Ayan na daw. Ano to? Lalawigan na. Eh, iba pala to, iba. Bawat municipality. Dapat isa-isahin mo lang bawat municipality ito eh. Iba. Palaw. Kami pinapunta nila. G B malapit na.
Remind me of a stripper. Every time we come around, it's like, I just gotta get my licks up.
Reporting live, police have surrounded the legendary Willie James.
And I don't know who the you think you talking to, but I'm not him, right? Slim, so watch what you do, or you gon' find yourself next to someone else. And we all thought you loved yourself, but that couldn't have been the issue. Or maybe they just saying that now cause they miss you. Maybe they tried to.
Bilisan mo na habang wala pang tao.
Maganda yung view. Doon ka sa gitna.
Tingnan natin yung may mga piercing yung ano.
Doon ka sa gitna. Doon ka sa gitna. Punta ka lang, tal. Picture lang kita dali. Sige, sa gitna. Ay, makita dyan. One, two, three. Isa pa. Tal. One, two.
Oo, binebenta. Hindi, binebenta.
Gusto mo tanim sa atin doon sa may ano sa
Yes po, mabuhay po. Welcome po sa North Cebu.
Magkano three pesos per seeds?
Per seedling.
Ah, per seedling, seeds.
Tangkas ang tangkad ko sa'yo. <laughs>
Ba yung ganda ko?
Masarap yun sir, lalo kung maraming hangin. Try nyo sir, three fifty lang.
T-shirt. Yung t-shirt na ganyan.
Ito sir, yung mga sample shirts natin sir.
Bili ka na.
Doon ako sa taas. Ah, yeah. Punta kayo dun sa taas, Bio. Sa rod. Sa rod. Punta ka dun sa taas. Baka may bayad kasi. Wala bang bayad?
Sige sir, picturean kita.
Punta ka sa taas, dali.
Tapos nalaglag. <laughs> Nalaglag bigla.
Tapos bigla kang nalaglag dyan. Sumilip ka!
Sir!
Sumilip!
Hindi kita makita.
Hindi ba ba yung sumilip? Yan, yan, yan.
Ayan!
Kaway ka, Mayor!
Kaway ka, Mayor! Picture mo ako, Bi. Ito ako kunyari upo ako.
One, wait lang. One, two, three. One, two, three.
Hoy, bibili daw dyan, ha. Keng.
One, two, isa pa, isa pa, isa pa.
Bibili ka daw dyan pag nagpicture ka dyan.
One, two, three.
Biyak kita, Ivy.
Sampahan nyo. Ay, sampahan nyo.
<laughs> Ayop ka. Ano yun? Talo-talo?
Ah, get. Ah, Wednesday pa pwede maano. Halos lahat ganun, Wednesday pa pwede.
Ang bango ng mangga.
Kung may extra naman daw, pwede na daw.
Yung mga gulay-gulay ganun. Pwede yan.
Ang bango ng mangga.
Sa ano hindi pa pwede.
Hindi pa daw pwede, Wednesday pa daw pwede kung ano.
Na bumili.
Sa mga chips, pwede naman na po kami. Dahil yung mga marami pong ano, pwede na.
Ang galing.
Puro talaga mangga siya, no?
Uy, Bi, picture mo na ako.
Ano, saan kita pipicturean dyan? Sa Ito sana, oh. Apat na lang para okay. Ay, di. Ayaw mo? Sige, dyan ka magpipicture kami. Halika na.
Yes, shawarma. Ha? Labas na. Hindi ako kumain. Wala akong binasa ko na. Dito lang masarap mag-vlog para sa dito na.
Mm.
Congratulations once again to all our winners and our grand champion, For Dinamulag Festival twenty twenty-four Drum and Lyre Competition, Cabangan Elementary School. Let's go! Nasaan ang sigawan ng Cabangan? Grabe naman, Cabangan. Congratulations po, Cabangan. Okay, picture taking po, Cabangan. Let's go. Ayos po kayo. Habang naka-firework display tayo, picture taking po ng ating grand champion. Upo po yung mga bata para maayos ang kuha. Okay, ready? Palakpakan para sa Cabangan ng ating grand champion!